Hanggang kailan ka dapat maghulog sa SSS? Habang may trabaho ka? Hanggang makapagpatapos ng anak? O habang buhay? Maraming nagtatanong yan. At kung isa ka rin sa mga curious, siguraduhin mong manatili hanggang dulo. Baka ma-miss mo ang benepisyong para talaga sa'yo at sa pamilya mo. Magandang buhay, mga ka-SSS! Alam mo ba, ang bawat hulog natin ay hindi lang basta gastos. Parang brick by brick na pundasyon ito para sa kinabukasan. Pero ito ang malaking tanong. Kailan ba dapat huminto sa pagtatayo ng pundasyong ito? Para mas malinaw, sagutin natin gamit ang tanong ng isa sa ating viewers. Ma'am, 30 years old na po ako at naka 35 months pa lang ng hulog. Kapag huminto ako ngayong September, ano ang mangyayari? Simple ang tanong, pero malalim ang sagot. Kasi kapag pinag-usapan ang hulog, hindi lang ito tungkol sa numbers. Tungkol ito sa goals. Kung ang goal mo ay lifetime retirement pension, sapat na ang minimum 120 hulog o 10 years. Pagdating ng edad 60 o 65, may pension ka habang buhay. So technically, pwede ka nang tumigil after 120 months. Pero teka, kung titigil ka doon, sapat na ba talaga iyon para sa lahat ng pangarap mo? Dito na pumapasok ang short-term protection. Kapag tigil hulog ka, hindi lang pensyon ang maaapektuhan. Mawawala rin ang mga benepisyo na pwedeng kailanganin mo ngayon na, hindi lang bukas. Isipin mo ito, nagkasakit ka ng dengue, kung walang hulog, ikaw ang sasalo sa lahat ng gastos. Kung babae ka at buntis, malaking tulong ang maternity benefit, pero mawawala rin kung wala kang hulog. Kung mawawalan ka ng trabaho o biglang maaksidente, paano na? Kaya't hindi sapat ang 35 months at tigil na. Dahil habang iniisip mo ang future, baka nakakalimutan mong mas una kang tinutulungan ng SSS sa present. At kung plano mong huminto, may sarili ka bang plan B gaya ng insurance o emergency fund? Kung wala, baka delikado. Ngayon, balik tayo sa pensyon. Kasi ang tanong na hanggang kailan maghuhulog Hindi lang tungkol sa kung qualified ka, kundi kung gaano kataas ang pensyon mo. Dalawa ang basihan: Average Monthly Salary Credit o AMSC at Credited Years of Service o CYS. Mas matagal kang naghuhulog, mas mataas ang CYS, mas mataas ang pensyon. Kung 35 months pa lang ang naihulog mo at huminto ka, para kang nagtanim ng puno pero di pa nagbubunga. Sayang, di ba? Kaya kung minimum lang ang habol mo, 120 months is enough. Pero kung ang pangarap mo ay mas mataas na pensyon, proteksyon sa bawat stage ng buhay, at mas secured na pamilya, then ang sagot ay malinaw. Maghulog ka habang kaya mo, hanggat kaya mo. Pwede kang tumigil ngayon, pero kapag dumating ang emergency, baka wala kang masasandalan. Pwede ka ring magpatuloy at siguraduhin na may safety net ang pamilya mo. Kung malinaw na sa'yo ang sagot, i-comment mo ang salitang "winner" para makita namin kung sino ang mga tunay na goal setters dito. I-share mo rin ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan para hindi sila mahulog sa maling akala. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa lahat ng practical tips tungkol sa SSS at iba pang government benefits. Tandaan, kung ngayon ka magpaplano, mas secured ang bukas. Hanggang dito na lang. Stay safe, stay healthy, at kita-kits sa susunod nating video.